Higit dalawang milyong pisong halaga ng mga alahas ang tinangay ng isang kasambahay sa San Juan na isang linggo pa lang namamasukan. Ang pagtakas ng tirador na kasambahay sapul sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Dala ng kasambahay na si alias Maki ang eco bag nang pumasok sa elevator ng kondo sa San Juan City. Pagdating sa lobby, ininspeksyon pa ng security guard ang bag. Matapos niya ay lumabas na ang kasambahay at sumakay sa nakaabang na motorsiklo papaalis ng lugar. Sa pagkakataong yan, tangay na pala ni Maki ang mga alahas ng kanyang amo. Ayon sa biktimang si Sylvia, di niya tunay na pangalan. Isang linggo pa lang na namamasukan sa kanya si Maki na nag-apply lang online. Nagpaalam daw ito sa kanya na uuwi muna dahil sa naospital na kapatid. Noong una ay nag-alala pa nga si Sylvia.
She seems so ano nice naman eh. Pinipigilan ko siya at first na kasi sobrang lakas ng bagyo. Sabi ko baka siya yung madisgrasya naman.
Pero nang hindi na bumalik si Maki, nagduda na si Sylvia. Agad niyang pinuntahan ang cabinet niya kung saan nakalagay ang kanyang mga alahas.
Kinutuban ako, I just looked at it, no? Inopen ko yung, yung cabinet. True enough, tapos pagbukas kong ganyan, alam mo, I saw talagang bak- walang laman na yung, yung pinaglalagyan ko ng, ng jewelries ko.
Kabilang sa natangay ang singsing, bracelet at hikaw ng biktima na nagkakahalaga ng two point six million pesos. Hinala ng mga otoridad, itinago ng sospek ang mga alahas sa kanyang underwear kaya hindi nabisto.
Karapatan ka manahimik. Arestado ka.
November three o sampung araw matapos ang pagnanakaw, na aresto ang sospek sa Tacloban. Nakuha sa kanya ang resibo mula sa pinagsanlaan ng singsing ng biktima. Ang iba pang alahas, ibinigay raw ng sospek sa isang kaanak.
Allegedly, meron siyang kasabwat na isang in-laws niya na, na kinonfirm din naman ng complainant na yung in-laws na yun is nakakapunta na sa kanila before. Talagang minanmanan lang talaga sila.
Nakumpiska mula sa sospek ang dalawang cellphone na hinihinalang nabili gamit ang pinagbentahan ng alahas. Kwento naman ng sospek kung bakit niya nagawa ang krimen.
Nasa ospital kasi yung kapatid ko.
Pero hindi ito bumenta sa N B I.
Walang katotohanan yun. Eh, galing sa gimikan tong mga <laughs> itong ating mga ating uh, suspect together with their sister and some of her friends.
Naharap sa reklamong qualified theft ang sospek na walang piyansa. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.